Pinag-uusapan pa rin ang breakup issue ng kathniel dahil in-unfollow ni Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes sa kanyang social media account. Sabi nga ng mga netizen, kung walang problema ngayon sa kathniel, bakit i-unfollow ni Kathryn Bernardo si Blythe? Sa unfollowan na nangyari, mukhang naniniwala na ang mga ibang netizen sa problema ngayon ng kathniel. Ngunit ang mga fans ng kathniel, nananatili pa rin silang matatag at hindi naniniwala sa kathniel breakup dahil sabi niya, basta dun ako sa desisyon ng mga Bernardos maniniwala. Kung totoo ang issue, hahayaan ba nilang lumapit si Kat kay Daniel? No. Magi-story ba si Ate Tin ng photo ni Daniel if ever totoo man? No. Hindi porket na may unfollowan na naganap, it's confirmed na breakup na ang dalawa. Nanawagan nga ang mga fans ng kathniel, sabi ay magtiwala at maging panatag sa kathniel. Hinding-hindi maghihiwalay ang kathniel, okay na okay sila. At saka kung hiwalay na daw ang dalawa, iba-block at unfollow yan ni Kat si D J. Dahil nung isang araw ay namataan pa lang na magkasama na sweet na sweet habang sumasayaw ang dalawa at hinalikan pa nga ni Daniel Padilla ang kamay ni Kathryn. At may kasama pa nga ang pagluhod na parang gusto nang mag-propose ni Daniel.